Idol. T-shirt naman ang ating tatahiin. T-shirt naman mga idol ang ating gagawin. Tahi lang sa gilid. Tahi sa gilid. Tapos sa kabilang side. Tahi sa gilid. Tahi sa gilid mga idol sa kabilang side. Ang ganda pa naman itong t-shirt. Oh. Ang ganda ng tela mga idol. So, maubusan tayo ng sinulid mga idol. Kailangan natin ng sinulid pag lagay tayo ng sinulid. Tayo naubusan ng sinulid.